Ayun, isang maulan na araw po sa inyong lahat mga ka-agri. Ah, ngayon po nandito po tayo sa location na ito. Nakita po natin na kahit po maulan may mga nagtatrabaho pa rin, no? Ayan po yung Bundok Arayat. Tatakpan po ng ulap at ng ulan, no? At ayun po yung service natin. Dito po ay kaya po na, nandito para kumuha ng ipil. Ito po, bakit po kailangan natin kumuha ng ipil? At anong gagawin ko rito? Ayan po. Ito po ay para sa ating alagang mga manok. Ayan. Ito po ay ipapakain ko po sa mga alagang manok. Gagawin ko po itong pampurga, no? Ayan po. Ito po ay gagawin kong pampurga. Okay na po ito para do sa ilan lang. Ayan po yung location. Ito pa po siya. Ayan, napakalaki, no? Lawalas. Ayan po. Ayan po mga ka-agri, no? Ayan. Dito po, more, ano po ito, gulayan na to. Ayan po, mga gulayan na po yung mga ka-agri, no? Okrahan. Tapos ito po yung dadaanan natin, no? Punong-puno kahit maulan, sige lang. Okay na. Salamat po and God bless.